Hello po, good morning sa ating lahat mga riders. Uh, nandito, nandito po kami sa tapat ng entrance ng Ubo. Uh, samahan nyo kaming silipin yung Ubo Falls dito lang po sa Peñafrancia. And let's go!
Putol o tinanggal?
Nabuwal ng bagyo.
Matanda na rin siguro.
Oh, matanda na talaga eh. Eh, lumuluhod na eh. Ayan oh. <laughs> Si Bunga wala na. Saan kaya nakakita ng nyog na kaya mong hawakan kahit nakatayo ka lang sa lupa? Ah, pakilala ko pala sa inyo si ah, si Mike. Mike, kaway ka. Saka si Sandro, kasama natin. Ayun oh.
Six months later.
Guys, dati itong falls na to na nakikita nyo sa likuran ko, ah, mataas yan. Ngayon sa panahon na lumipas, ito na nangyari sa kanya, lahat ng mga tambak dito na galing doon sa bundok, napunta rito dito, bumabaw. Itong part na to, bumabaw na to. Tapos, yung falls niya, umiksi na. Kaya, itong part na nandito, Dati malalim yan. Ngayon, ah, sa mga hindi po nakakaalam dito, andito lang po yan sa Santa Magdalena, Sorsogon. Sa gustong pumunta rito, maganda pa rin ang tubig, ah, malamig na malamig, presko, saka hindi pinlupot.
Why are you naked?
Tara, samahan niyo ako maligo.
Oh my God! Wow!
Ayun po mga ka-riders, uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood nyo at sana po suportahan nyo ako sa aking mga susunod na vlog. Sa hindi pa po na nakapag-subscribe, uh, subscribe na po kayo. Malaking tulong po yan sa aming mga content creator. Dito na po nagtatapos ang aking munting video. Uh, maraming maraming salamat po ulit at God bless sa ating lahat.